Matapos paimbestigahan ng mga kongresista sa Kongreso ang S M N I dahil di umano sa mga disinformation at red tagging ng mga angkor, may bagong kakaharapin na problema na naman ngayon si Pastor Quiboloy bukod sa investigasyon din sa Senado laban sa kanya, kumilos na rin ang Department of Justice para sampahan na siya ng kaso.
Isasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama.
Ayon pa kay S O G Boying Remulla, pinag-aralan na nila ng husto ang kaso at meron di umano talagang kailangan na pananagutan dito si Quiboloy. May kailangan na ba talagang pananagutan dito si Quiboloy kung akusado pa lang ito?
Pinag-aralan namin ng husto at ang lumalabas talaga rito ay meron talagang kailangang panagutan uh, si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama sa isang complainant po, sa isa pong nagrereklamong nung panahon na yun ay menor de edad, labing-siyete anyos nung nangyayari po ang krimen.
Dagdag pa ni S O G Boying Remulla, para sa kanila, trabaho ay trabaho at kailangang isalang na ang kaso.
Hindi madaling gawin, marami kasing alin pag-aalinlangan ng tao, may kuro-kuro, pero sa amin po, trabaho po ay trabaho. At kailangan isalang na po ang kasong ito.
Si Quiboloy ay sasampahan ng Department of Justice ng kasong sexual abuse at human trafficking. Dahil dito, nagpasalamat naman si Senador Hontiveros sa Department of Justice.
Hindi po mapapakulong ng Senado si Quiboloy para sa mga paratang sa kanya dahil hindi kami huwes. Trabaho yan ng ating legal process. Kaya nagpapasalamat po ako sa D O J sa binalitang pagsampa ng kasong qualified trafficking at child abuse laban kay Apollo Quiboloy.
Pero iginiit din ni Senador Hontiveros na kapangyarihan ng Senado na panagutin ang sino man na hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Senado.
Pero kapangyarihan ng Senado ang panagutin ang sino man na hindi kumikilala sa kapangyarihan ng Senate na maglunsad ng mga investigasyon, kasama ang hindi pagdalo sa investigasyon despite a valid subpoena.
At sa chair ruling naman ni Senador Hontiveros sa pag-contempt kay Apollo Quiboloy, nag-object naman dito si Senador Robin Padilla at sumalungat ito sa pag-contempt order laban kay Quiboloy at pinakinggan naman ito ni Senador Hontiveros.
Una, pagpapakumbaba at uh, ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsang-ayon.
Ah, napak- napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Ah, ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo, ah, mahal na ginang tagapangulo, sa pagtanggap po ah, ng aking uh, objection. Maraming salamat po.